Good afternoon mga kabisay. Update update tayo sa ating mga halaman. So, ayan, at ang ating mga halaman mga kabisay ay medyo napakaganda ng tingnan at medyo ayan, may mga paisa-isa ng bunga mga kabisay. Oh. Ito yung mistisa ipo natin mga kabisay, at kahit papano eh nagagalak tayo na makitang medyo maganda yung kanyang progress. Ayan. Oh, di ba? At kahit papano mga kabisay ay meron na tayong nakikitang tulad niya, no? Merong isa sa baba na medyo bukas masasama na siya sa harvest mga kabisay. Ayan. At meron na tayo ditong ma-harvest. Ayan. Bukas may isasama na sa harvest yan. At let's go mga kabisay, puntahan natin yung aking ramgo na naghirap ang ating kalooban dahil sa kanyang pamamarako. At ayan, kung makikita nyo, green na green na siya ngayon. At medyo nawala na yung kanyang pamamarako. At ating puntahan mga kabisay, ating bisitahin para ipakita ko sa inyo ang kanyang kalagayan ngayon. Alright. At ayan nga mga kabisay, tayo nagagalak na makita natin may mga mapipitas tayo bukas. So bukas kasi mga kabisay ay magha-harvest na tayo. At thanks God na kahit papano ay meron tayong na-harvest. Kahit dumaan sa matinding pamamarako ang ating ampalaya ay ayan. At meron pa rin mga paunti-unting namamarako mga kabisay. Hindi ko pa na tatanggal ang iba, pero kahit papano ay meron na. Ayan. Tulad niyan, meron na tayong makukuha bukas. So bukas kasi mga kabisay ay mag-harvest na tayo. Kahit papano ay meron tayong makukuha kahit konti lang. So thanks God dahil kahit papano ay meron. Ayan. Hindi naman natin hinahangad na madaming madami talaga dahil alam naman natin na dumaan sa hindi magandang uh, anong tawag dito? Sakit ang ating ampalaya. At ngayon mga kabisay, kung makikita nyo, meron pa. Meron pang mga nangulot. Hindi pa siya successive talaga. Ayun, meron nga mga tulad nito mga kabisay. Ito ang lagi kong binabantayan mga kabisay, ang katulad nitong, ayan oh. Ayan ay may laman mga kabisay. May uod yan doon sa loob. At iyan ang isa sa ating laging binabantayan na makuha. Dahil pag nakapangitlog ay siguradong sisirain ang ating bunga ng ampalaya. Dahil bubutasin nila mga kabisay at yung ating ampalaya ay mawawala na ng saysay dahil iyon ay magkakaroon na ng diferensya. Katulad nitong isang ito <laughs> mga kabisay, hinayaan ko na lang. Tingnan nyo naman ang itsura mga kabisay ng nabubutasan ng uod. Ayan oh. Ito hindi na nakalaki dahil binutas niya yan dyan oh. Nung binutas niya na andyan sila nakatira ay nabumba. Ngayon ay namatay sila dyan. Pati yung ampalaya ay hindi na lumaki yung kanyang pinag-anuhan. At ayan, meron tayong ilan-ilan na mapipitas. Kahit papano ay nakasurvive tayo sa pamamarako. Hindi man tayo nakabawi sa pagod, at least meron tayo uh, mapipitas. Ayan. At sana naman ay tumuloy-tuloy na ito. Ayan. At bukas papakita ko na lang sa inyo kung gaano karami ang ating maharbis mga kabisay. At let's go, punta tayo sa ating mistisa F one na ipinakita ko kanina. At ayan nga mga kabisay, dito sa ating mistisa F one. Ayan, mayroon na rin tayong maisasabay bukas na ilang piraso. Dahil medyo eksakto na rin sila sa laki at iyan ay paghinayaan ay mahihinog. Hindi pwedeng pahinugan agad. At nakapagpitas na rin tayo dito ng ilang piraso nung nakaraan. Hindi ko nga lang naipakita yun mga kabisay. At dito meron pa dito pangilan-ilan na makukuha siguro bukas. Tulad ditong isang ito na nasa taas. Maisasabay na natin yan. At ayun, meron doon. Merong isa doon na pwede na rin isabay dahil medyo sakto na rin yan sa sukat. At dito, meron pa ditong isa. Ayan. Ah, dalawa pala, pero itong isa ay alanganin pa. Yun lang ang may sasama natin.
At dito, meron na rin ditong mga pangilan-ilan na sumusunod. At ayan, sa awa ng Diyos, meron na siyang mga uh, panibagong sumusunod. At dito, ayan. At kaawaan tayo sa Diyos na medyo naka-recover ang ating mga ampalaya at hindi na tuluyan sa pamamarako. Dito mga kabisay ay marami na rin. Ayan, tulad niyan, meron diyang isa. Ayun, nagsunod-sunod na. Dito, meron din. Medyo hindi nga lang magandang <laughs> pagkakaano at hindi ko napansin ito mga kabisay ay nakatali ito sa kanya. Itong kuha na to nakapulupot sa kanya kaya nabaluktot siya ng ganyan. So hinayaan ko na lang. Hindi na maresolba dahil ganun din lang ang kalalabasan. At ayan, meron na tayong mga ilang piraso ditong susunod. At salamat nga pala sa Diyos na naman na hindi na tayo uh, dinaanan ng kalamidad. Ayan. At medyo maganda-ganda ang resulta ng ating ampalaya mga kabisay. At marami ng mga panibagong buko. Thanks God. Dito banda ay medyo lumalago pero wala pang buko. Ay meron na rin. Ayun, tatlong piraso. Hindi pa nga lang halata sa camera. Ayan oh. Ayun mga kabisay, isa, dalawa, pangatlo yung naandun sa kuan na yon. At dito, ayan, meron na rin mga kabisay, ayan oh. Meron na rin isa dito na halata na baga. Hindi mahalata, gawa ng, ayan oh. Ayan, halata. Meron na rin ng mga panibago. So thanks God na medyo maganda-ganda na ang takbo ngayon ng ating ampalaya. Nakaligtas na siguro sa pamamarako mga kabisay. Sana naman ay hindi na mamarako. At itong isa dito mga kabisay ay medyo na-damage itong isa dahil hindi ko napansin na butas mga kabisay. So ito'y reject na.
At ito ay mauuwi na to sa walang kwenta. Siguro tatanggalin ko na lang yan mga kabisay dahil baka mahawa pa yung sumusunod. Yan ang sakit mga kabisay ng ating halaman, na pag merong tinatawag naming manunusok ay naapektuhan ang bunga ng ating ampalaya. Tulad nito, natusok din ito pero hindi siya nakatagal dahil nabumbahan kaagad. Ayan. At marami na rin sumusunod mga kabisay. Sa awa ng Diyos ay dito, oh, meron na rin isang eksakto sa haba. Pero hindi pa kailangang pitasin. Ayan. So, dito nga pala ako gumagawa kanina mga kabisay sa aking kubo. At sa awa ng Diyos ay, ayan, nabuo na yung ating kubo mga kabisay. Banggirahan na lang ang kulang. At ayan ang ikakabit ko mga kabisay sa banggirahan ng aking kubo. So let's go, pasukin natin ang aking kubo. At bukas mga kabisay ipapakita ko na lang sa inyo pag nabuo ko lahat. Sa ngayon ay hindi pa buong buo talaga dahil ayan, yung banggirahan niya wala pang uh, dingding. Ayun pa lang, hindi ko pa nalilinis mga kabisay. Ayun oh. Lilinisin ko pa. Pero saglit na lang yun bukas. At ayan ang ating uh, kabuuan ng ating kubo mga kabisay. Okay na ang lahat at kulang na lang ay mga sira diyan sa pintuan, dito sa bintana. So ayan mga kabisay ang gagamitin ko dyan. Kulang na lang ay frame. At dito, ayan, at wala tayong uh, bintana lang dyan mga kabisay. Dahil ito ang magiging kwarto ko mga kabisay. Bali ko kwartuhan ko pa to. At uh, dito open lang. Open lang dito banda sa tapat ng bintana. So diskarte na lang, ika nga. Basta marunong kang gumawa, kayang-kayang diskartehan yan. So ayan mga kabisay, at medyo against the light. Atras tayo ng kaunti para makita nyo ang banda dito. Ayan.
Hmm. Alright. Buo na ang kubo ni Tay Visay. Banggirahan na lang ang kulang. Hmm, di ba? Nabuo rin sa pautay-utay. <laughs> Alright. At ayun nga mga kabisay, in-update ko lang kayo sa kalagayan ng aking mga halaman dito na medyo nagdusa ng kaunti ng madaanan ng pamamarako na kahit papano ngayon ay nakaka-recover na at meron na tayong mahaharbis. At salamat ng marami sa inyong mga suporta dyan mga kabisay. At yun lang, at nai-update ko na kayo sa aking munting mga halaman at dito sa aking munting kubo na ngayon ay buo na. Banggirahan na lang ang kulang mga kabisay. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video sa pag-update ko dito sa aking mga kaganapan. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan ang aking mga ipapakita sa inyo, lalong-lalo na sa kaganapan ng aking mga halaman. So ayun, thank you so much mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana palagi kayong ligtas, palaging magdasal, palaging mag-iingat, at sana naman ay patuloy kayong ginagabayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan nyo sa buhay. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.